Joy? Nalala mo mo ako, Joy? Ako yun nga laking sinaktan mo, niloko mo. Ang sakit pa dun, napasa mo ko sa wala. Di ba, Joy? Kailangan mo ako, nandyan lang ako. Pero bakit ganun? Lagi mo akong sinasaktan. Pagsabihan mo akong gwapo, pag tayong dalawa. Pero ang tawag mo sa akin aso, pag magkasama tayong iba. Joy, ikaw pa rin sa isip ko. Joy, ikaw lang laman sa panaginip ko. Kahit butas pang brief ko, hindi ako bumili. Inuna ko pang cellphone mo. Joy, uwi ka na, Joy. Hindi ako galit. Hindi mo ba ako na-miss, Joy? Ang itlog ko bulok na, hindi mo malaman tikman. Buinas ka, ako napili mong lalaki. Tingnan mo, kamukha ko si, paano mo nagsabi. Kahit dami pang liligaw sa akin, Joy, ikaw pa rin ang gusto ko. Ikaw na yung laman sa puso ko. Ito, Joy, oh, binilihan kitang bulaklak at ang tiniber. Gusto kita mahalin, Joy, habang buhay. Ako to si Jan, paghihintay sa pagbalik mo. Tandaan mo na mahal na mahal kita.
Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin.
Joy, new day, new life. Pero Joy, my life is nothing without you.
Nagadugo, nagadugo ang dughan ko sa kasubo. Kay nawala, kay nawala ang gugma ko ug himaya.
Joy, hindi ko kailangan ng pera sa mundo. Mahalaga sa akin pagmamahal mo. Alam mo, Joy, ikaw lang, sapat na. Na Joy, oh, tingnan mo, madilim na. Matutulog laman ako mag-isa. Hindi ako sanay mawala ka, Joy. Namiss ko na, Joy, ang mga yakap mo. Ang halik mo, Joy, sa bibig ko. Sobra namiss na kita, Joy. Kasi ang hotdog ko, ang iyong miulong balat. Bakit ganun, Joy? Gusto mo American size? Yung pipino ko hindi mo pinansin. Rason mo sa akin, gusto mo mahaba. Para mahaba rin ang buhay mo. Alam mo, Joy, kahit ganyan ka, love pa rin kita, Joy. Ikaw ang lakas ko sa araw-araw. Minsan nga hindi ko maisip. Bakit iniwan mo ako, Joy? Joy, huwag mo ko iwan. Wala na ako kasabay maligo, Joy. Basta tandaan mo, Joy, ako to si Jan. Isang lalaki nang bumahal sa'yo. Tandaan mo, Joy, hihintayin kita hanggang sa huli.
Alam mo, Joy, sobrang saya ko. Barya lang video ko. Hiling ko, sana kunin ako ni si Kasuko. Para masabi ko sa T V, marinig ng buong mundo. Sobrang mahal kita, Joy. I'm falling in love with you. Ikaw ang buhay ko, Joy. Di ka mawala sa isip ko. Hindi ko talaga move on sa'yo. Ikaw kasi, lagi mo na kain itlog ko. Naluto ko tuwing umaga. Akala ko lagi tayo masaya. Naisip pa rin kita, Joy, kahit sakit-sakit na. Joy, nasaan ka na? Mahal pa rin kita. Joy, nandito ako sa bundok. Namiss ko ng bundok mo. Sabi ni Kim Soo, bawal lumabas. Lumabas ka pa din kasama ni Mart. Malungkot ang buhay ko, Joy, wala ka.
O mamimiss kita, o aking sinta.
Paglalaban ko ang pagmamahalan natin, Joy. Alam ko, masaya ka na dyan kay Mart. Nainggit ako sa kanya, siya kumakain ng siopaw mo. Kahit ganon, laging pa rin ako nakangiti. Kahit wala ka na, sa akin pag-uwi. Ikaw pa rin ang tibok-tibok ng puso ko, Joy. Para sa'yo lang ako, Joy. Alam mo, Joy, nandito pa rin ang kibak mo. Laging ko naamoy bago magtulog. Minsan kumakain ako ng bagoong, ikaw pa rin naalala ko. Akala ko kasi ikaw pa rin ang ilaw sa tanan. Pero ibang poste na ilawan mo. Bakit ka pa dumating, Mart? Dahil sa'yo, niwalay pa rin kami ni Joy. Kasi malaki pa rin ang pipino mo. Alam mo, Mart, sobrang na mahal ko si Joy. Iwan ko nga, ikaw pa rin pinili niya. Eh, mas gwapo pa rin ako sa'yo. Hindi mo ba ako na-miss, Joy? Na-miss na miss na kita. Umiiyak ang puso ko, Joy, kahit sumisigaw. Gusto ko makasama bang buhay. Mahal pa rin kita, Joy, kahit sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Joy, marinig ka. Kantahan kita, bibi ko. Bibi ko, kamusta ka na? Ako ba'y patuloy kang mahalin? May kasalanan sa aking dalawa. Sa tingin mo ikaw, bibi, pinatawad na kita. Diba, Joy? Ang ganda ng boses ko. Balik na sa akin. Laging par kita kantahan. Tandaan mo, Joy. Ako to si Jan, isang lalaki na mamahal sa'yo.